Hello mga ka-Super T, ito na naman si Alvin Richards, ang inyong Super T. So this morning, ang araw ngayon ay Sabado, September 23, 2023. So malapit na mga ka-Super T na matapos na naman ang buwan, di ba? Ang bilis talagang matapos ng buwan ngayon, sobrang bilis. Mabibigla ka na lang na lumilipas na pala mga araw. So <laughs> maiba tayo ng topic. So nanindahan nga ako kahapon, Friday. So eto sila ngayon, hindi ko pa nadi-display. Then nasundan pa ng early delivery natin ngayon from grocery na worth 5,000 plus din yun. So kung isusumahin ko lahat ng napamili ko kahapon, siguro baka aabot din ng 18,000 pesos. Pero pag nakita nyo ngayon, 18,000, magugulat kayo, 18,000 pesos na pala to, di ba? Sa mahal na mga bilihin talaga mga ka-Super T. Nako, ang konti na talaga ng napapamili natin sa ating mga kaperahan, nakakaloka. So, ito yung mga napamili ko kahapon mga ka-Super T. Ayan mga ka-Super T, yan yung mga napamili ko kahapon, di ba? 18,000 pesos plus yan. Yan. Yung 5 boxes na to, yan. Including ito, mga plastic na to, at ito. Ito pa. Then, ayan pa. Tapos, meron sa loob ng tindahan na dalawang box ng Max Glow at yung, ano, tawag dito, yung 1.5 na mantika at gin bote. So, ito yung lang yung mga napamili ko kahapon, di ba? So, ito yung mga napamili ko kahapon mga ka-Super T. Hindi ko na masyadong pagkakalkalin kasi wala rin akong paglalagyan. So, yung flex na lang natin ng konti. Yan yung mga Club Mix, konting mga ano to, Curly Tops, chocolate chips, Ladies Choice na mga palaman, ketchup, dilis, pansit, food color, yan. Ano pa ba ito? Yan, sopas, mga crab and corn, mga ganun mga super T. Then dito naman puro mga non-food yan, merong sponge, toothpaste, yan, di pala kita, Olay, Lala Popcorn, yan, iba-ibang kulay, Colgate, mga kulon-kulon na yan, Yona Bench, Keratin, Tina, Oxalic, Bato yan, mga pride powder, yan, para sa mga labandera, mga shampoo yan, Sunsilk, Palmolive, Ayan, iba-ibang kulay. So, lipat na tayo sa kabilang box mga ka-Super T. Ito naman ay mga food. Ayan, meron tayong mga tawag dito, malagkit rice, asukal na 1/4 na segunda, at white. Ayan. 25 pesos, 45, at 70. Puro mga ano yata ito, mga mabibigat. Ano kaya nasa ilalim nito? Ano kaya natin? Ayun, may mga dilata rin pala tayo dito konti. Konting dilata. Ayan. Mato. Master Sardines. Argentina giniling. Ito nagmahal na to, 28 na puhunan. San Marino. Alam ko may tiga-bunga rin ako dito. Yan, Youngstown. Konti lang ito. Mga Argentina corned beef. So, hindi ko na masyadong papakita mga ka-Super T para hindi tayo magtagal. Ito mga konting pagkain. Yan, mga sugo-sugo. Mga chicheria. Yan. Roller coaster, tika, kasi sinatag na 9 pesos. So, puro chicheria lang ito mga ka-Super T, kaya hindi ko na halukayin. Then, ito naman mga non-food ulit. Ayan, mga diapers. Happy Magic Pants. Happy Large Magic Pants. Ito ay Magic Pants na large. Tapos mga pansit canton, ayan. Calamansi, sweet and spicy, hot chili. Ito ba ito? Ayan, mga Alaska powder na malalaki. Homi, Creme Top. Ayan, bumili din tayo ng yan, mga pandesal mate, swak. Yan, tapos yung mga malalaking Bear Brand, meron din tayo yan, ayan. Malalaking kape, meron din tayo, yan. Ilalim. So, yun lang ito mga Super T. Ayan. Yan pa iba. Creme Top. So, lipat na tayo. So, ito naman yung mga non-food na mga powder. Almighty powder yan. 40 pesos pa rin ang bentahan namin. Tapos blue tsaka pink yan. Yan. Ayan, hulog. Tapos ito namang Max Glow ay 45 pesos. And then ito yung mantika. 30 pesos yung bote sa Gin Bilog. Then 110 yung 1.5. Tapos ito pa yung mga chicheria. Kunti ang chicheria yan. Ito nagtaas na rin ang puhunan. 15 pesos na puhunan ito. Yan, tapos meron tayong mga Nestogen. Yan, Nestogen. Hindi pala kita.
Ayan, meron pa tayong mga Nestogen. Ayan, nahulog na nga. So, yun yung mga napamili natin na halos 18,000 pesos. Tapos, nasa labas yung mga Gin MP. At ibang konting grocery. So, yun lang mga ka-Super T, yung aking daldal ngayong araw na ito. So, <laughs> display na naman yan. Siyempre, bago i-display, price tag muna tayo bago mag-display. So, sa mga ka-Super T, sana ay nag-enjoy kayo sa aking mabilisang pag-haul ng aking mga pinamili. So, ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super Duper T!